Meron ka bang maliit na rental space at naghahanap ka ng mga ideya kung paano kumita ng pera mula dito? Sa video na ito, magbibigay kami ng mga suggestions para sa'yo. Narito ang ilan sa mga ideya na pwedeng gawin para kumita ng pera gamit ang inyong maliit na rental space. Una ay retail space. Pwede kang magpatayo ng iyong maliit na tindahan o retail space kung saan maaaring magbenta ng produkto o merchandise. Pangalawa ay ang pop-up shop. Ang pop-up shops ay temporary na tindahan na madalas itinatayo sa isang maikling panahon, karaniwang sa loob ng ilang araw hanggang ilang linggo. Pwedeng parentahan ang space para sa mga negosyante na nais magtayo ng pop-up shop para sa mga limited time events o promos. Pangatlo ay art exhibit or gallery. Pwedeng parentahan ang space para sa mga artist na nais magpakita ng kanilang mga obra o art exhibit. Kadalasan ay limited time lang ang mga ito, kaya kung maraming artist ang interesado sa pagkakaroon ng exhibit, ay pwede kang magkaroon ng sunod-sunod na nakaschedule na exhibits ng iba't ibang mga artists. Pang-apat ay venue para sa workshops and classes. Kung malaki ang iyong rental space ay pwede itong parentahan bilang venue para sa mga workshops, trainings, seminars, o classes na may limited na participants lang. Maganda kung air-conditioned na ang iyong space para mas makapag-engganyo ito ng mga magrerenta. Pwedeng per event, per day, or per hour ang bayad dito, depende na sa inyong mapagkasunduan. Panglima ay coworking space. Kung madaling puntahan at malapit sa mga business districts, transportasyon, at iba pang mga pasilidad ang iyong rental space, ay pwede itong ialok sa mga interesadong magtayo ng coworking space na negosyo para sa mga freelancers, remote workers, o small team businesses. Pang-anim ay food stall. Kung ang iyong space ay nasa isang lugar na may mataas na foot traffic o kilala para sa mga kainan, pwede mo itong parentahan para sa mga food stall o kiosk. Kung medyo malaki ang inyong available na space ay pwede itong parentahan sa hindi lang iisang food stall. Pwede itong rentahan ng isang nagbebenta ng inumin at isa pang hiwalay na food stall na nagbebenta naman ng pagkain. Pampito ay fitness studio o gym. Kung ang iyong location ay malapit sa mga residential areas, business district, o di kaya ay malapit sa mga universities, pwedeng parentahan ang iyong space sa mga nais magtayo ng isang maliit na gym, yoga studio, o iba pang fitness facility. Pangwalo ay ang beauty salon. Kung ang iyong rental space ay nasa isang accessible na lugar na may mataas na foot traffic, ito ay maaaring iparenta sa mga interested na magtayo ng maliit na salon para sa mga beauty services tulad ng haircut, nail services, at iba pa.
Pangsyam ay ang storage space. Pwede ring parentahan ang inyong space sa mga taong naghahanap ng storage para sa kanilang mga gamit. Sa ganitong klase ng negosyo, kailangan mong mag-invest sa security ng area para sa proteksyon ng inyong mga customers. Pangsampu ay ang artisanal or craft market. Kung ang location ay nasa mataong lugar o may mataas na foot traffic, magandang parentahan ang inyong space para sa mga maliliit na negosyo na nagbebenta ng mga handmade o artisanal na produkto. Aside sa mga nabanggit na tips, ano pang ibang recommendations ang maibibigay nyo para ma-maximize ang income mula sa isang rental space? Salamat sa panonood sa video na ito, sana ay marami kayong natutunan na pwede ninyong subukan. Mag-subscribe na para makakuha ng mga bagong tips at ideya para kumita ng pera. Ingat!